Hello, hello everyone. Ayan, nandito ako sa kusina. Mag-almusal sana ako. Pero pag-check ko ng aking blood sugar, di bigla mataas. Mula pa yung kahapon kumain ako ng six o'clock na ano yun. Dala na yun yung lunch at dinner. Kasi iisa na lang, hindi na ako kumain ulit. Pero pag ngayon, pag gising ko sa umaga, chinik ko before ako mag-breakfast, mataas. Sobra, nasa two hundred plus. So, hindi pa ako kumain. Hinintay ko lang itong bumaba. Uminom na ako ng gamot para lang bumaba siya kasi parang nahihilo ako pag mataas siya. Parang nagaganyan-ganyan, nahihilo ako. Kaya ngayon, hindi muna. Minom lang ako ng coffee na walang asukar kasi sinabayan ko yung gamot. At saka na brown bread. Yun lang. Pero maya-maya i-check ko ulit para tingnan ko. Kasi sayang oh, nahihiwa ko na, hindi ko pa nakain. Ngayon lang itong umaga na ito. Kasi every time ako magtulog, pagkagising ko, pag-check ko, nasa one hundred plus, one hundred ten, one hundred twenty, ganun. Pero ngayon talaga, ngayon, two hundred fifty-seven. Nagulat ako. Kasi ngayon lang ito nangyari sa akin. Yung kinain ko lang kahapon ng six o'clock na isda, yung fish fillet, at saka inano ko sa ano yung sibuyas, ginisa sa sibuyas. Tapos, tsaka yung may ginawa ni ng tagaluto namin Pilipino na kangkong, pero nilagyan ng bagoong yata, aywan ko, basta. Ayun, pero konti lang. Tapos yun lang, at saka yung sweet potato na orange. Yun ang kinain ko. Pero bigla mataas din. Kaya nagtataka ako bakit uminom naman ako ng gamot. So ngayon kailangan ko tansahin yung kain ko na naman. Hindi na ako. Dati-dati yung ano yung sa, sa, sa gabi, minsan kumakain ako mga alas diyes ng gabi. Pero hindi man na ganito pagkagising ko. Pero di ko alam bakit. Baka tumaas talaga na. So, i-check ko mamaya ito guys. So, ayan. Tatago ko muna ito. Mamaya ko na ito kailangan para sa lunch na lang. So, takpan ko na lang ito. So, ayan guys. Nag-ano lang ako. Update lang ako sa mga bagay-bagay. So, ayan guys. I-check ko naman ulit yung aking blood sugar. Kasi kanina, di ba?
Hindi ako nag-almusal ng ano, yung mga prutas. Nag-inom lang ako ng coffee. Kasi sobrang taas. So ngayon, iti-check ko ulit kung okay na ba. Kasi kukunin ko yung hiniwa ko prutas, mga cucumber. Anuin ko ngayon. Bakit kaya? So, o kaya ito yung mali, yung ano ko. Titingnan ko lang ngayon kung halimbawa ganun pa rin or bumaba na siya, as in, bismillah. Pati dugo, hindi na lumabas. Wala nang dugo. Titingnan ko lang. Mahirap. So, yan. Alhamdulillah, bumaba na siya. Naging one hundred thirty-three na. Ayan. Kasi, ganyan talaga pag ano ako, mag-check ako pagkagising ko. Ano lang, one twenty, one ten, ganun. one thirty-five. Basta hanggang one, one plus. Hindi kagaya yung ngayon na pagising ko na nasa line. Ano yun? Line two? Ma-, mahigit, malapit na mag three hundred. Kaya nag-, so ngayon, kukunin ko na yung aking almusal. Ayan, baba tayo. Kunin ko yung almusal. Mm.